Mapagpalang umaga uli sa lahat. Yan, mga kapatid, sa mga followers and subscribers, yan, mga friend ko. What's up po sa inyo lahat. Shout out pa pala. <laughs> Hindi, what's up. Yan guys, yan, ituturo ko po sa inyo ang gamot sa accurate na ang yan, UTI. Kasi yung UTI nun, eh, namamanhid yung mga paa mo. Tapos yung likod mo, sa bandang baywang. Yan guys, kahit naman na sa kidney trouble. Ito, painumin nyo lang, kunin nyo lang ang ugat niya. Kung saan banda ang silangan, doon po kayo kukuha ng ugat nito. Doon, hukayin nyo yon, tapos ilaga nyo sa tatlong baso, pupula yun na parang dugo. Kapag nalaga na, yun ang inumin nyo, wala pang laman ng tiyan, 2 or 3 araw, gagaling na po yan. God bless, ito, ipasa ko na po. Yan, balimbing. Kwatro kantos na prutas yan ang pinakamabisa talaga. Kasi sa akin na nadali rin ako ng UTI na accurate noon. Yan lang ang ginamot ko. Hindi ko yan tinuro sa inyo kung hindi ko rin naranasan. Yan, God bless everyone. Sundin niyo tuturo ko. Nang gagaling na po kayo sa kidney trouble o maging sa UTI rin. God bless. God bless po. Ang pagpapala ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu na nag-iisang Diyos. <laughs> Sumasa inyo po lagi. O sumasa atin lahat. <laughs> Yun, salamat po guys.